Kilalang malapit na magkaibigan ang mga aktor na sina Daniel Padilla at Dominic Roque dahil sila ay kasama sa isang barkadahang tinatawag nilang Nguya Squad. Ngunit matagal nang usap-usapan ang nasirang pagkakaibigan nilang dalawa. Bakit nga ba? Ano ang dahilan? At bakit hindi imbitado si Daniel sa nalalapit na kasal ni Dominic? The Philippines Showbiz List presents Bakit Hindi na Magkaibigan sina Daniel Padilla at Dominic Roque? Rift between Daniel and Dominic. Si Dominic ang tinaguriang pambansang third wheel dahil palagi nakikita siyang kasama ang mga celebrity couples sa kanilang grupo. Tinuturing nina Daniel at Dominic ang isa't isa bilang magkapatid sa industriya dahil pareho silang pumasok sa showbiz ng sabay at naging magkatrabaho na sila sa iilang mga proyekto. Ngunit umusbong ang mga usap-usapan na may alitan sa pagitan nina Daniel at Dominic at nabanggit ito sa Showbiz Updates vlog ng comedian and talent manager na si Ogie Diaz noong August 2021. Ang nasabing alitan na ito ay kumalat kasabay ng issue ng unfollow. Sinabi rin sa vlog ni Ogie na hindi na sumasama sa mga nagdaang outings at get-together ng Nguya Squad si Dominic. Pagkatapos ay binanggit rin ni Mama Loy na may mga chismis din kumakalat na ang dahilan daw ng alitan ng dalawa ay ang relasyon ni Dominic kay Bea Alonzo. Ayon naman sa ibang source, ang lamat ng dalawa ay nagsimula na bago pa man daw pumunta noon sa Amerika si Dominic kasama si Bea. Tila nawala ng araw ng oras si Dominic sa kanyang mga kaibigan. Simula nang maiugnay sila ni Bea sa isa't isa. Tulad na lang ng hindi pagdalo ni Dominic sa surprise yacht party ng Nguya Squad para sa ikakasal noong newly engaged couple na sina Patrick at Ariel. Ilang linggo ang lumipas ay patuloy pa ring pinag-uusapan sa showbiz ang falling out ng magkaibigang Daniel at Dominic. Pero hindi pa rin malinaw kung ano ang ugat ng pagkasira ng pagkakaibigan nila dahil walang naging pahayag mula sa panig nina Daniel at Dominic tungkol sa issue. Kasunod nito, nadamay din sa issue ang girlfriend ni Dominic na si Bea at ang ina ni Daniel na si Carla Estrada. Nabalita ang in-unfollow ni Carla si Bea sa Instagram, pero muling finollow ni Carla si Bea matapos itong kumalat sa mga balita. Ang paniniwala ni Ogie, may kinalaman ang pag-unfollow ni Carla kay Bea dahil sa gap nina Daniel at Dominic. May nakapagsabi raw kasi kay Ogie na maliit ang tsansang magkabati pa sina Daniel at Dominic. Nadagdagan pa ito ng may lumabas na balita na may sinabihan din daw si Carla na hindi na raw talaga magkakaayos ang anak niyang si Daniel at ang dating kaibigan nito na si Dominic at mukhang permanente na raw ang paghihiwalay ng magkaibigan. Ayon din sa source niya na ang pag-unfollow ni Carla kay Bea ay posibleng may kinalaman sa pagiging close ni Carla kay Marjorie Barretto. Si Marjorie ang ina ni Julia Barretto na girlfriend ngayon ni Gerald Anderson na ex-boyfriend naman ni Bea.
Sa pagitan daw siguro ni Bea at Marjorie ay baka raw mas pinili ni Carla kung sino ang dati niyang kaibigan o baka naman daw ayaw lang itong magkaroon ng issue kaya in-unfollow ni Carla si Bea. Pero makalipas ang ilang araw ay binalita ni Ogie na nakafollow na ulit si Carla sa Instagram account ni Bea. Pero hindi nakafollow sina Carla at Daniel kay Dominic. Hindi rin nakafollow si Dominic kay Daniel, pero nakafollow si Dominic kay Carla. Dominic being linked to Daniel's sister Maggie. Pagkatapos umamin ni Bea at Dominic tungkol sa kanilang relasyon noon, naging hot topic ulit ang pag-unfollow ni Daniel at Dominic sa isa't isa. Sa Ogie Diaz Showbiz Update, naungkat ulit ang issue na ito. Sabi ni Mama Loy, may fan daw na nagbigay ng clue sa totoong dahilan ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Base sa comment ng isang fan, may koneksyon daw ito kay Maggie Ford, kapatid na babae ni Daniel. Usap-usapan pa nga raw ay may something daw noon si Maggie at Dominic, pero na friend zone ito nung nakilala ni Dominic si Bea. Komento naman ni Ogie na for verification pa raw ang nasabing comment ng netizen, pero hindi naman daw sa minimenos niya ang kapasidad ng mga fans at netizen sa pagkalap ng mga impormasyon, pero mahirap pa rin naman daw ang maniwala agad sa mga ito. Lalo pa ngang mahirap paniwalaan ito dahil hindi naman daw basta-basta ang pagkakaibigan ni na Daniel at Dominic, lalo na at halos sabay nga silang nagsimula sa showbiz at parang tunay na magkapatid na rin ang turingan ng dalawa sa isa't isa. Pero dagdag ni Ogie, may nakausap pa nga raw siya na totoo nga raw ang unfollowan. May lumabas nga raw na balita na ginost umano ni Dominic ang nakababatang kapatid na babae ni Daniel na si Maggie. Pero nilinaw ni Ogie na ayon daw sa kanyang source ay hindi raw yon totoo dahil ayon dito, Kuya Dom ang tawag kay Dominic ng mga kapatid ni Daniel. Sa kasal naman ng mga kaibigan at kapwa mga miyembro sa Nguya Squad na sina Patrick Sugui at Ariel Garcia noong April 2022 ay kapansin-pansin na missing in action ang nooy magkasintahan pang sina Daniel at Kathryn. Pero present naman at kabilang sa groomsmen si Dominic kasama sina Khalil Ramos, Sam Concepcion, Marco Gumabao at Joseph Elizalde. Dinumog naman ng mga netizens ang comment section ng appreciation post sa Instagram ni Gabbi Garcia para sa kasal nina Patrick at Ariel. Hinanap ng mga netizens sina Kathryn at Daniel na malapit ding kaibigan ng bagong kasal. At sunod-sunod pa ang mga tanong ng mga ito na ang iba ay nag-a-assume na ng mga iba't ibang mga bagay. Tulad na lang ng intrigang kaya raw wala si Daniel dahil naruroon si Dominic na pabalitang kaalitan niya at pati na rin ang pagkakaugnay ni Daniel sa asawa ni Patrick na si Ariel. Si Gabbi ay nawindang sa mga pinagsasabi ng mga netizens sa comment section kaya hindi niya napigilang sumagot sa mga ito. Komento niya, "This post is for Pat and A, our newlyweds. Mahiya naman po kayo." Sumagot din ang boyfriend ni Gabbi na si Khalil ng pagsuporta sa girlfriend at sinabing, "Respeto na lang guys eh, mahirap ba ibigay yon?"
Maging ang mismong groom ay hindi na nakatiis kaya napakomment na rin ito sa post ng kaibigan at saad ni Patrick, "Pinagsasabi mo, nasa locked-in taping sila kaya wala sila. Nagmamarunong ka dyan? Close ka? Hanap ka ibang trip. Wag asawa ko." Na mahahalatang naiinis na ito. Paliwanag pa ni Patrick na nasa lock-in taping ang Kathniel sa serye nilang Too Good To Be True at hindi pinayagan ng kanilang direktor na makadalo sa kasal kahit siya na mismo ang personal na humingi ng pahintulot dito. Inintriga rin ng mga netizen ang girlfriend ni Dominic na si Bea na absent din sa nasabing kasal. Baka nga raw wala doon ang aktres dahil naruroon ang ex-boyfriend nitong si Gerald Anderson at kasalukuyang girlfriend nitong si Julia Barretto. Daniel not invited to Dominic and Bea's wedding. Kamakailan lang ay naitanong kay Dominic ng mga entertainment press kung imbitado ba ang kaibigang si Kathryn at dating kasintahan nitong si Daniel sa kasal nila ni Bea na nakatakdang ganapin ngayong taong 2024. Sinagot naman ito ni Dominic at sinabing si Kathryn lang ang imbitado sa kasal nila ni Bea. Hirit na tanong ng press na parang may pasaring pa na si Kath lang ba raw ang invited kasi mas close siya sa aktres kesa kay Daniel. Dito natatawa na si Dominic at sinagot na oo raw, si Kathryn lang dahil hindi pa naman daw sila okay ni Daniel hanggang ngayon. Dagdag pa ni Dominic na noong 2020 pa lang daw ay hindi na sila nag-uusap ng dating kaibigan at hindi na rin daw sila nagkikita sa loob ng mahabang panahon magmula pa noong 2020. Pero hindi pa naman daw isinasara ni Dominic ang posibilidad na magkakaayos sila ni Daniel sa hinaharap. Pwede pa nga raw magbago ito, lalo pa nga raw na hindi pa talaga napagdesisyonan nila ni Bea kung sino-sino ang kanilang iimbitahin sa kanilang kasal. Pero maliban kay Kathryn, tiyak na kasama rin sa listahan ng mga iimbitahan ni Dominic ay sina Marco Gumabao, Khalil Ramos at Patrick Sugui. Ngunit hindi inilahad ni Dominic ang anumang rason kung bakit hindi maayos ang kanilang relasyon ni Daniel.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!